Ito na guys yung dive to namin. At ito, lapu-lapu unang nagpakita. Ayun, gitik. Sibungin or suno kung tawagin dito. Ito ang isdang mahal kapag buhay. Sana may mga kasama pa. Ops, solid. Ayun, gitik din. Ganda ng pulso ko ngayon. Dalawang tira, gitik. Hanap uli. Alatan. Ayun, sa pole. Yun lang, nakapunit. Kasauli. Ayan, hindi ka na makakapunit dyan. Kapresyo lang ito ng punong. sixty hanggang seventy ang kilo. Hanap uli. Ito malaking bato silipin ko. May surahan. Ayan, sa pole. May maiulam na ang inakay ko. Yun lang, nakatanggal. Nawala na. Dito sa kabila, tingnan ko. Baka andito lang. Andito nga. Ayun, gitik. Ay, salamat. Nakakuha rin ng ihawin ng inakay. Hanap uli at baka meron pang surahan. Oops! Gulat ko. Akala ko kung ano na. Ano kaya ito? Band-aid! Akala ko baga kung ano lang ay hamal na yan. Nagkaano-ano man daw ang band-aid na ito dito. Daw, siguraduhin ko kung band-aid niya. Band-aid niya? Ang laki mo ng band-aid na ito. Ah, siguro malaking sugat din ang linagyan. Parang walang kulambutan dito. Ops, bigan. Daples pa. Butat hindi lumayo. Ayun, gitik. Bigan or matampusa kung tawagin dito. Hanap ulit. Ops! Surahan. Ayun, gitik. Yung isang uri ito na surahan. Masarap din itong iniihaw. Kulambutan sana, magpakita ka na. Manitis. Ayan, sa pool. Ang isdang masarap paksiwin. Ito ang madalas kong ulam. Kahit prito, okay rin naman ang lasa sa prito. Hanap uli. Ops, manok. Ay, hamal ng manok nito at naandyan na naman. Kanuping. Ayun, sa pool. Kanuping na tuloy ang tingin ko sa talagbago. Ay, pasaway na manok ito.
Ito, talagbago pa. Ayan, sapol. Ops, manok pa. Ay, ihamal ka talaga. Ayun, sapol. Dalawang talagbago. Wala sigurong kulambutan dito. Hanap uli. Ito, talagbago pa. Ayan, sapol. Matalagbago sa spot na ito. At ito may alimasag na. Parang bato. Ito, may dalagang bukid. Hindi pa natagilid. Ayun, sapol. Hindi nakagalaw at may talagbago pa. Ayan, sapol din. Magandang tiyaga-tiyagaan ito pag ganito ang panain. Siguradong makakadili siya dito ng pandurudugtong kahit isda lang. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Balatan at kupa pa. Surtihan na lang na makakuha sa ganitong panahon. Habagat sila nalabas. Sabaw ang masarap na luto dito. Lalo na't sariwa, asin bitsin lang, talap na. At ito may kanuping pa. Ayan, sapol. Sana sunod-sunod na ang kanuping. Sabagay, kapresyo mo lang ito ng talagbago. one fifty na ang kilo sa ngayon. Kulambutan, nasaan ka na? Kahit isa lang. Talagbago. Ayan, sapol. Pag may tiyaga, meron daw ilalaga, kaya tiyaga-tiyagaan nating humanap ng kulambutan. Baka sakaling pagbigyan. Dandahan lang ako ng langoy para kita yung mga nasa butas. Tulad nito, talagbago. Ayun, gitik. Masarap na luto dito, paksiw. O kaya prito. Hanap uli. Ito, parangan. Sapul kang tubig ka. Ay hamal na yan at nakaalis. Hindi tinamaan. Nawala na. Sayang, masarap sanang iprito yun. Wala. Nakasuot siguro sa bato. Sayang.
Hindi ko nakita kung saan pumunta. Bigla lang nawala. Ito, tabas. Ayan, sapol. Matabang isda ito. Pinapana ako ng parangan na tabas. Pang-ulam. Hanap uli. Ito, may bibiya. Isang uri ng surahan na masarap ihawin. Ayun, gitik. Bibiya or lipstikan kung tawagin dito. Wala nitong payat. Maganda at malinaw ang tubig dito sa parting malapit. Punong. Tumalikod pa. Ayun, gitik. sixty hanggang seventy ang kilo nito. Hanap uli. Ito, may talagbago. Ganda ng pagkatago. Ayan, sapul. Ang isdang masakit makatinik tulad ng danggit at samaral. Matalagbago sa lugar na ito. Ito, meron pa. Ayan, sapul. Kaya lang, tag-isa. Walang mga kasama. Pag may mga bagong tabing isda, mga talagbago na dalawa, minsan na tatlo pa nga. Talagbago uli. Ayan, sapul. May suga man, kaya lang maliit. Nasaan na kaya ang kasama nito? May dalagang bukid. Kaya lang nasa pinaka ilalim. Ito lumabas. Pumasok uli. Ayan, sapul. Magandang klase ang isda dito. Surahan ang hindi na nadagdagan. At ito, samaral. Ayun, sapul. Paalis na. Butat na pahabulan ko ng pana. Sa samaral, kahit anong luto, masarap din. Hanap uli. Ito, talagbago. Ayun, sapul. Karamihan talagbago ang naandito. Ito, silipin ko malaking bato, baka may surahan. Oh, hoy! Kulambutan! Huwag ka nang umalis, wala ka nang pupuntahan. Corner ka na dyan. Ayun, gitik! Good size na ito.
Lampas isang kilo na ito sa estimate ko. Ay salamat, nakakita rin ng kulambutan. Sana sunod-sunod na. Hanap uli. Punong. Ayun, gitik. Punong ang madaling gitikin. Dati lang ang spot na ito, binabalik-balikan na lang namin. Ohoy, kulambutan pa. Good size din. Yari ka. Ayun, gitik. Aba, maganda ang mga patama ko sa kulambutan. Dalawang kulambutan, parehong gitik. Ay salamat at nadagdagan. Hanap uli at baka meron pa. Ops. Bibiya, ayan, sapol. Sapol nga, hindi man bumaan yung pana. Ayun ang tunay na sapol. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. Mukbang na naman sigurado sila nito bukas. Hanap uli. Ohoy! Wow! Malaking kulambutan ito. Parang una na ang laki. Yun lang. Umalis. Hindi ko pinapana agad at baka tamaan yung parting tiyan, ma-reject. Kinitsimpuhan ko lang. Ito, maganda na ang pwesto. Ayun, sapol. Yan man ang laki. Gaunan. Estimate ko nito mga four kilos pataas. Nakaswerteng isang malaki. one sixty ang kilo ng ganito kalaki. Pag tatlong kilo pa taas, one sixty na ang kilo. Kaya lang pag reject, baka sixty na lang o seventy. Kaya iningatan ko kaninang tamaan yung parting dibdib. Pag tinamaan, reject na. Ay, salamat! Sigurado na ang pandurudugtong namin ito. Sa isa pa lang na ito, solve na. Sana meron pa. Ito mayroong surahan na mapanghi. Papanain ko at bibigay ko kay kumare. Ayun, sapol. Yun lang, nakatanggal. Ayaw magpaulam kay kumare. Buti at hindi lumangoy ng malayo. Ayun, sapol. Tama na ito kay kumare, surahan na mapanghi. Ang mahirap niya kung lalong pumanghi si kumare.
Pag ganitong surano panghi, dinadaing namin pag ganito. Masarap ipang bangot sa gulay, lalo kung gulay na gabi. Ito, mayroong dalagang bukid. Siguraduhin ko na ito. Nakatalikod pa. Sa pulkan tubig ka, ay hamal na yan. Papunta dun sa kasama ko. Yari ka dyan, hindi ka dyan makakaligtas. Mabuti atang rinuta yung kasama ko, kaya hindi na ako humabol. Ayun, tinamaan. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ay, ganda ng pangalawang dive. Yo, gaunan, nakulambutan.
Oho.
Yeah.
Hmm.
Kalaki.
Lalaki, lalaki pati.
<laughs> Hindi ko pa para basta napanat. Naabante.
Sunod-sunod.
Mahirap baka tamaan yung parting dibdib ma-reject. Parang una na sa laki. <laughs> Ay, ayos na. Sigurado na naman ang pandurudugtong. At mauwi na rin kami. Tama ng padala dalawang dive. At baka maubos, wala nang balikan. Ay, malaki pa ang tubig. Hindi makapunta sa bangka. Ayan guys, inaano na yung huli namin kagabi. Nipili na yung pambinta. Hindi makapunta sa bangka, taib. Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. five thousand seven hundred ninety-nine. five hundred ninety-five ang puhunan. Yung tira, pinag-apat. one thousand three hundred one bawat isa. Thank you Lord at may panibago na naman kami pandurudugtong.